Ayun, ayun. Ayun, yun, oh.
Yan na ang sinashout out ko, Jenny Bondoc.
Ah!
From Korea. Shout out mo yung mister mo.
Yan ay, isang magandang buhay. Tayo ay mamamalengke uli. Natanong ko si Papa Yaman, anong uh, bibili natin? Di makasagot. Sabay sabi niya, bili ka na lang ng tilapia. <laughs> Di tayo tatlong kilo kay Dindin para naman matulungan natin. Tapos, makulimlim ngayong araw mga farmer, yan ha. Supposed to be alas siyete eh. Mainit na mainit na po yan. Tirik na tirik ng araw, pero ngayon maulap, ayan, nakita nyo naman. At maganda ang panahon. Buti na lang dahil uh, sina Tatay Bong pala ay nag-aararo. Ayan, kakatapos lang namin mag-spray ng foliar fertilizer. three G foliar with uh, fish amino acid. Ayan, hopefully maging maganda. Ayan, ah, uh, yun nga, nag-aararo po sina Tatay Bong, kaya maganda na rin na medyo makulimlim para pabor naman sa kanila. <clears throat> Tatlong kilong tilapia, pero ano kaya masarap. May native na manok doon kahapon, nagkatay si Rambo. Walo. Binigyan ko siya ng dalawa, sabi ko anim, dalhin mo sa baba. Oo, ayun. Ano kaya niluto niya? <laughs> Busy ang kalsada dahil uh, may pasok. Ano ba, maglulugaw tayo? Makulimlim eh. Pwede, lugaw. Ayan. Lugaw lang tayo. Sarap din naman kasi yung lugaw. Matagal lang kainin. Kasi nga mainit. Hindi kagaya ng pares. Eh, mabilis kainin. Malamig yung kanin, di ba? Ay na tayo ng pa, ano? Lugaw tayo, lugaw. <laughs> Ayan. Sa atin palang baboy ngayon. Uy. Ngayon ay Huwebes.
Kaya pala malakas. Kaya pala nananalo Denver eh.
Pares.
Ako po tayo lugaw.
Lugaw sa'yo.
Yes.
Dati. Lechon kawali with egg.
Yep. Ito na lang, makulimlim ngayon, ano? Hindi gaanong mainit.
Oo, buti nga eh. Gusto ko nga eh.
Lugaw lang saka dalawa ito.
Meron po. Ayan o, kuha ka dyan sa baba. Ayan o, sa harap. May extra rice.
Thank you.
Ate, pili ka doon sa baba. Walang klase lahat.
Grabe pawis mga farmer. Uh, tagaktak. Tagaktak ang pawis. Grabe. Kaya pala hindi natatalo ang Denver Nuggets. Dito nag-aalmusal si Jokic eh. Bihira yan. Ngayon lang kami nagkita. Oh. Nikola Jokic. Dito nag-aalmusal. <laughs> Kaya pala hindi matalo-talo ah. Yung pala sekreto niya ah.
Ay, tayo naman ay mamamalengke na. Solve na naman ang araw. Ang almusal natin. Hindi pa dumarating yung mga tao. Mamaya yan, isang buhos. Maaga pa naman eh. Mga eight o'clock. eight o'clock eh, dumog na yan. Ay. Ayun, nakakain din. Oh. May baong kanin. Ano lang yan, na uh, may baon silang kanin, bibili ng pares. <laughs> thirty-five lang yata yung pares nila eh, pagka walang kanin. Oo. Oo, thirty-five lang. O forty-five. Sa mga ganon. Oh. Pawisan ako. Sana may ano si Ate Raquel pala. Sana ay may uh, tuna. Pero nag-usap kami kahapon. Bumili ako ng galunggong sa kanya eh. Babiyahe daw siya ngayon. Matumal daw eh. Sabi ko nga ate, matumal talaga dahil uh, yung inflation, napakamahal ng mga bilihin. Tapos uh, ang uh, basic salary eh, talagang mahirap budgetin. Agree naman siya. Sabi niya, oo nga. Oo, ayun. Kaya hindi siya makapagbiyahe. Tinatansya niya rin yung stock niya. Baka magbiyahe na lang po siya ng linggo. Sabado na naman. Dati every other day siya eh. Kaya lang, pag nasanay naman yung mga tao na kaunti ang dinidisplay niya, hihina lalo. Lalong hihina. Siyempre, nasasanay na eh. Wala, wala naman doon. Wala naman doon. So, ganoon na mangyayari. Unlike doon sa laging may laman, eh, yung mga suki niya, alam na mayroon. Ayan, wala na naman, no? Wala. Yan. Pahirapan ng parking, ah. Nakabukas ang mga kanal ngayon. Baka yung susi ko na andun pa. <laughs> Bukas yung mga kanal. Naglilinis po sila ng kanal. Kahapon pa yan doon sa kabila. Ay, ah. Bumigat na naman yung aking uh, tiyan, ah. Ah. Pero uminom na po ako ng isang basong uh, tubig na pinagbabara ng okra tsaka uh, pipino. Napakalapot. Kaya lang healthy, healthy daw yun. Kaya Pinipilit kong inumin. Walang parking, pahirapan. Nako, ang daming sibuyas ni... <laughs> Ha? Dami pa. Ang dami. Kahapon nga, di ba? Bumili ako kay Parek.
Eh, bukas.
Bukas, titingnan natin. Wala naman ako.
Hindi, dadalhin ko doon.
Tingnan natin. Yan din naman yung dadalhin mo eh.
Siyempre, pag umorder ka bago.
Sir, mani.
Ilan?
Eh, titingnan muna natin. Di, wala pa akong ano eh.
Bibili mo sa akin.
Ha?
Bibili mo.
Tingnan ko muna.
Maganda nga yung mani ko ngayon. Hindi nakamukha nun. Isang kilo.
Di naman kinakain.
Hindi, kakainin na ngayon. Oh, hindi naman namin ito ang medium.
Ano bang gata?
Hindi na kami ito ang kilo.
Gatas na puro
Oo, puro yan.
puro tubig.
Ano ka na seli? Ano ka na seli?
Ha?
Kakain ka pare.
Ha? Ang relax ka lang.
Maano ka rin amo? Siya magkano yun eh? Michi ko lang ka na.
Masarap.
May hindi na po yan pagtarata.
Miswa. Ano bang pwedeng ilagay sa ano? Miswa na eh.
Oh, miswa.
Meron pa kaya miswa sa bahay? Pa?
Miswa! Pambala kita, kuya.
Oh, dito na.
Pangit yan.
Hindi, buti na lang. Buti na lang concerned ka.
Keni lang, keni lang.
O, pagsama-samahin mamaya. Magkano pa? Mahal na naman pakwan yan.
Oo, mahal nga.
Ha?
Minsan wala lasa. seventeen. fifteen na yan. Ilan, kuya? Ito lang?
Yung mais, luma na eh.
Pambeng, oh.
Baka sobrang dami naman.
seventy.
Ha?
seventy.
Oo. Tapos itong ano, ano eh. Bili akong miswa.
Balatan ko.
Alin? Oo. Oh. Ipag-iwa niya daw ako, pangit daw to eh.
Matanda.
Oo nga no. Ha?
Lumayan. Sila ka. Kasing tanda niya.
Uy! Higa-higa ka lang ah. Ay.
Lalo mo na, muri dareta te.
Ito lang ipapartner natin sa tilaps.
Muna yung maibat kayong McDonald's, ang puso.
Uy. Hmm. Uy, laki oh.
Morning, shout out.
Uy, sarap niyan ah. Bihira oh.
Oh, masarap, oh. Asa ka, asa.
Good morning, good morning mga ka-farmer.
Sarap din yung ano.
Bukid Lapad.
Oh, bukid lapad. Paborito ng ano ko yan. Biyanan. Bili mo. Ay, tilapia pala.
Ilan?
Mga dalawang kilo na lang siguro. Ilang piraso ba? Maliliit, ano?
Ayun malaki. Shout out kay ka-farmer.
Bago ba to? Ito. Pinana ba? Pana, no?
Pana.
Ha?
Sa kalate.
Mm, yan.
three twenty, one sixty,
Yan na lang ang ano.
four eighty. Ito na.
O, ganyan na lang yan. Ganyan na lang tala. O, palinis na pala para maprito na. Kumusta ang Australia? Kailan ka pupunta? Na? Di pa, di ka pa pupunta ng Australia?
Matagal pa, farmer.
Ha?
Matagal pa.
Alagaan mo ang sarili mo para ma... Ang maritisan.
Yes, darling anak.
At yung bangko.
Kita, ka darling anak.
Ha? Nandun pa rin yung hipon mong malalaki.
Oo, meron pa. Kasi twenty-eight kilos yan eh.
Ba't naman sobrang dami yung kina?
O, tabalo, oh, tingnan mo yung faktura niya.
Kaya nagagalit sa'yo si tatay eh.
Oo, kaya, oo.
Today is dialysis?
Ah, nasa ano yan, dialysis. Oo, lawin mo, oh, twenty-eight kilos, oh.
Nasa dialysis. Oh, ano? Mahirap talagang ibenta yung ganyan kalalaki dito, ano?
Bye. Oo. Yung malimasa, galing sa akin niya.
Mag-isa lang pala si Ate Sheila.
Binibigay ko lang sa kanilang one sixty.
Benta nila, two hundred.
Dalawang daan. Eh, Jun, two fifty pa eh. Yun, binigyan ko rin.
two fifty benta niya.
Oo, lawin mo eh. Kakarakal na tubo niya. Kahit yung dalawa, meron na siyang forty, bawat isang.
Dos one port.
Ha?
Dos one port.
Matumal.
Ay, matumal. Bayaran ko na.
Ayan talaga.
Naka, nakailang kilo ka na?
Wala pa sampu.
Ha? Tumal.
Ayun na. two seventy na.
Ha?
Sabi, dala pa pa rin.
Kuha, kumuha ka na ng three hundred para ano.
Eh, apa ah, shout out. Sa Pipesa, sa Batasan.
Kaya pala may order ako.
Yes, to.
Batasan.
Wala mang ganong namimili ka, farmer.
Kaya nga eh. Anong oras bang busy ano ng Malabon? Ikaw ba bumabiyahe ng Malabon mismo?
Oo.
Anong oras ang busy doon? Kailangan nakabota ka pupunta, no?
Siyempre.
Ah, pag pumasok ka,
Alas diyes.
gabi.
Pero alas nuwebe, bukas na yun.
Sa Navotas.
Saan? Pupunta ka doon.
Sa Navotas. Sa Navotas ang fishport, di ba?
Oo, Pisport, Navotas.
Tapos yung...
Malabon. Malabon sa bayan.
Ay, farmers!
Yung Malabon, yung bayan.
Ay.
Ka-farmers!
Farmers!
Ay. Oh, ayan, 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 ayan.
Hello!
Oh, oh. <laughs>
Wala pa.
Ayun, ayan.
Farmers,
Ayan, ayan, oh.
Yan ang sinashout out ko, Jenny Bondoc.
Ah!
What? Yung Korea.
From Korea. Shout out mo yung mister mo.
Oh.
Shout out kay Flight Anisiete!
Ah!
Lagyan mo I love you, mama.
<laughs>
Naman. Kailan magbubukas yung ano mo?
Ano, mga first week.
First week, oh.
Ah, kain kayo.
Oo. Oh, yung nga kasama ko, sabi niya magbubukas na daw.
Napamarites ako dito eh.
Ay, araw-araw, umaga at hapon, pinapanood niya ni ano, yung asawa niya.
Yung kasama ko.
Ah, nasaan siya sa Korea ngayon?
Oo.
Kailan ang uwi?
Ha? Hindi pa, hindi pa siya uuwi.
Kailan ang uwi? Wala.
Doon muna siya. Ay, Diyos, ano ka niya?
Ay, thank you, thank you.
Oh, sige, bye.
<laughs> Nakakatuwa naman. Ah, uh, may suso oh. Uy, mahulog ka dyan, brother. Oh, seryoso si pare ka. Ang ganda ng kamatis ah. Maganda rin ang okra. Ay, aso. May utang pa ako rito.
Kaya one thirty.
Yung aking mani at uh, magkano lahat?
one thirty. one seventy. Lagay mo nga yung pakbet doon.
Oh, titingnan natin kung ilan lang kailangan.
Oh, lagay mo yung pakbet doon.
Kahit luma, wala naman ako magagawa. <laughs>
one ten at saka
Yung sitaw ko. Ha?
one seventy.
Ah, uh, bili na ako ng miswa para sigurado na eh. O mamaya, wala.
Iswa tsaka gini.
Ha?
Iswa tsaka gini.
Oo nga ne. Giniling. Uy. Oh. Ay, yung mani, siyempre dito na kay ano. Mayaman ka na.
Natatakot lang ako na baka ay mahuli.
Sa iyo, boss? Ah.
Yung ano ko?
Picture.
Saan naman to galing?
Picture na lang. Dalawang piraso. Pwede naman sa ano yan.
Tapos try ko daw pag idikit sa dalawang piso kung didikit.
Yan, dalawa tol.
Jay! Ah, Jay!
May miswa ka ba dito?
Jay!
Ayun.
one twenty pa.
Parehas lang pala.
Huwag mo hawakan. Ay, ba didikit niya ako?
Hinihila lang ito, no?
No, nagdikit sa tainga ni Jay.
Parang, parang konti ah.
Pakita mo kay
Magkano tong miswa?
Ilang piraso po?
Konti.
Kunti ang po yung laman nila po yan.
Ah?
Kakunti po yung laman.
Grabe naman magbalot. Maganda marami-rami na para isang sa plastic.
Ay, may mga ano. Ano to buhangin?
Sobrang two.
No, tingnan mo kay Jay tainga. Oh, ang ganda tingnan.
Pang sampu, boss?
Ilan na yan?
Bali, forty.
Ilan, ilan pa?
Dalawa pa.
Grabe naman tong miswang ito. Parang ayaw. Ay.
Bali, one sixty po lang.
Thank you.
Tatawag na lang ako, Kafarmer.
Ha?
Na. Uwi na tayo. Kita natin si Jenny Bondo. Pala'y laging uh, sinashout na ni Dindin. Uy, ayun, traffic. Dahil linilinis ang kanal. Oo. Ko. Sa lubong ba? One way. Dito na pala ako eh. Bakit may ano to? Ah, lagyan nila ng harang. Ayan, wala na naman tayong feeds. <laughs> Ay, alam talaga. Para ma-keep natin yung ano, yung tawag dito, yung bulas ng uh, ating uh, mga baboy ay, ito naman si brother, makabusina, akala mo kanya yung kalsada. <laughs> Ay, buhay. Ayan. Dito na tayo sa Pinang Road dumaan mga ka-farmer. So ito, maganda tong feeds na to kaya hindi ko binibitawan. Pang-maintain po ito ng timbang ng baboy. Kasi once na tinipid natin sila, pinakain ng grower o mumurahin, napansin ko talagang uh, natatalo pa ako. Imbis na dumagdag, eh nababawasan timbang. Kaya sabi ko mag ultra pack na lang. Ito na tayo dumaan. Pag ito nakalsa na simento na, ay dito na ako lagi dadaan mga ka-farmer kasi ang lapit. Ang laki ng nakakakat na sa biyahe. Oras. Pati yung ano, yung uh, distance. Malaki yung distance na natitipid natin. Ayan oh. Ayan oh, tumbok tayo ng ano. <coughs> Tumbok na ang bundok. Oo. <coughs> Ay, buhay. Ayan. Diretso mga ka-farmer. Kesa gigilid pa tayo doon. Eto, Pinang Road. Malapit na ito masemento. Pag nasemento to, oh, ayos na.
Uy, ayan ah. Mga farmer, balik tayo dito. At si Kongkong medyo busy doon. Nag, uh, lalagay po sila ng insulation. Nahanap ko kanina, sabi ko ba, naandun nga siguro ka ako nagtumutulong. So ayan, tumutulong po siyang magkabit ng insulation doon sa ating kainan kasi pinalagyan ko na. Ayan, dito presko pa dahil ang uh, mahogany bibigay ng uh, shade. Kaya lang syempre si mahogany po ay hindi naman na uh, hindi naman siya kagaya ng, hindi siya pumapayong ano, kagaya ng uh, akasya. So pinakamaganda dito magkaroon tayo ng uh, <laughs> shade kasi pagdating ng alas dos, alas tres, pag naglakad ka dito, patay ka, bata ka. Sobra mga farmer, sobra sobrang init. Ayan. Checkin natin yung uh, yung mga kalapati ko pala. May nakakalabas. Labas-pasok eh. Hindi mo pinapalabas, lalabas. Pagka pinalabas, ayaw lumabas. Ano ginagawa ng mga butchukoy. Ayan oh. Gumaganda po ang kanyang dahon. Pero yung katawan, hindi, not enough, di ba? O karga ng ano yan. Pero kung full sun po yan, at talaga sa dilig at fertilizer, ganito kataas, may bunga na. Tapos mataba po yung kanyang uh, katawan na kaya nang bumitbit ng bunga. Yan po yung kaibahan pagka full sun at may fertilizer at tubig. Yan lang naman kasi, di ba? Kahit sa palay po, tubig, uh, nutrisyon, at araw. Pagka yan ay nakumpleto mo na, yan po isa sa main ano, di ba? Tamang pataba, patubig at araw. Photosynthesis mga farmer. Yan, ano bang ginagawa nila dito? Ah, yan na yung hindi ko pa sana ipapakita eh. Oh, may mga letters pala. Mga letters, letters yan ah. Ka-farmer. Ayan. So, hmm. Anong tinitistis niya? Na
Hindi ko alam sa kwarta mo.
palagay ko yan din yan. Sa, sa design design din yan doon sa taas. Gagamitin din.
Yan, napatakbo po ako kanina dahil nasusunog yung likod ng farm, mga ka-farmer. Ayan, nasusunog po at uh, kakaano lang. Dalawang bombero ang tumakbo dito sa poultry, yung dulo ng poultry nasunog. Ayan, medyo nahagip natin sa video. <laughs> Nakimarites tayo. Pero napatakbo po ako dahil inaalala ko yung dalawang baka. Sabi ko pag nasunog yung uh, likod ng ano, likod ng farm mismo, yung pati yung manggahan na yon, patay. Yari si na Becky. Kaya napatakbo ako. Buti na lang si Rambo maagap. Tinali niya kagad si Chuchay dito sa likod. Yun naman si Becky, tumakbo naman po doon sa ano dahil walang tali. Na tumakbo naman doon sa likod ng manggahan. So hopefully ay maapulan na nila at uh, tuloy-tuloy na pong mamatay. So ayun, delikado, delikado talaga. Gumapang po mga ka-farmer. Ang bilis, grabe. Sobrang bilis. Whew. So ayan, napakainit. forty-five degrees Celsius. Wow. Grabe mga ka-farmer. So ayan, hanggang dito na lang po at uh, kami aalis na. At mamimili na po kami ng mga plates. Canvas kami ng mga plates sa Divisoria. Mga gagamitin po. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.